Hello po guys, ito po kami tumatanim ng dragon fruit po. Ito naman hindi. Ito po guys, si Busing, ang kapitan ng barangay Sitio Katakian. Ayan po si Jake.
Barangay Sitio Katakian.
Oo.
Yung pala,
Ito po guys. Ito po. Tumatanim po kami ng dragon fruit para may katulong. Hello po. Yan po guys, oh. Si Jake Coronation. Babaero.
May kadukdok pa talaga.
Hindi, ganyan talaga. Dapat pinapakita talaga. Mabuti. Ganyan pinapakita dapat. Kala may dalawang itak yan. Ano yan? 2,000 na yan. Bili ni Papa. Ano yung sinampalok? Ayan po guys, oh. Dragon fruit po yan. Ngayon po ay kayo pa lang natin mo. Bagyo po yata ngayon panahon. Yeah. Uy, seryosong tao ay. <laughs> Kaman si Muji. Ha? Kaman si Muji. Kataba. Daw po.
Alas. Yan guys yung ating ginawa. Ayan guys yung mga pananim natin dragon fruit. Lilipat na natin. Ayan.
Armaman yun. Pabata?
Ano ba surot? Pagod.
Hindi naman. Baka may marenda lagi.
Yan guys, so yung mga pananim natin. <clears throat> Guys, yung aming ginawa para hindi malamig. Siyempre guys, nandito rin tayo sa ating taniman na kalamansi. At para ma-monitor natin kung sila ba ay magaganda na at mabuhay na. Siyempre, napakaganda na ng ating mga dahon ng kalamansi. At may bunga na rin. Ayan. So, kailangan ng i-grass cutter. Naipit sa bunga.
Hahanap sa akin. Sabi daw po ako, bayaan ako. Ba't naghahanap eh? Ay! Hello po guys, ito po kami tumatanim ng dragon fruit po. Ito lang hindi. Ito po guys, si Busing, ang kapitan ng barangay Sitio Katakian. Sinay. Ayan po si Jake.
Barangay Sitio Katakian.
Oo.
Yung pala, online.
Ito po guys. Ito po, tumatanim po kami ng dragon fruit para may katulong. Hello go. Yan po guys, oh. Si Jake Coronation. Babaero.
May kaduktok pa talaga. Hindi, ganyan talaga. Dapat pinapakita talaga ang ano. Mabuti. Dahil pinapakita dapat. Kala may dalawang itak yan. Ano yan? 2,000 na yan. Sabi ni Papa. Lalo yung sinampalok. Ayan po guys, oh. Dragon fruit po yan. Ngayon po ay ganyan pa lang natin mo. Bagyo po yata ngayon panahon. Ya. Ay, seryosong tao ay. <laughs> Come on, si Lodi.
Ha?
Tama na video. Tama. Daw pa.
Alas. Guys, yung dalawang layer ng ating dragon fruit. Ayan. Ayan. And guys, tapos na po kami magtanim ng dragon fruit. Dahil dadalawang layer lang po kami natanim. So, susunod na ho yung iba, kakunti naman po. And guys, maraming maraming salamat.